Talagang nakaka-inspire ang pagkakaibigan ni Kim Chiu, na hindi lamang sa pamamagitan ng kanyang mga salita kundi lalo na sa kanyang mga gawa. Ang kanyang pagiging galante at matulungin sa mga taong malapit sa kanya ay malinaw na nakikita sa kanyang mga aksyon, at ito ay isang magandang halimbawa ng tunay na pagkakaibigan. Isang magandang halimbawa nito ay ang pag-post ni Kim sa kanyang Instagram ng IG story ng kanyang kaibigan na si KaladKaren. Sa nasabing post, makikita ang pagpapakita ng pasasalamat ni KaladKaren sa isang napaka-eksklusibong regalo na ibinigay ni Kim para sa kanyang bridal shower na kamakailan lang ay ginanap. Ang paggawad ni Kim ng ganitong klaseng regalo ay hindi lamang isang simpleng pagbibigay, kundi isang simbolo ng kanyang tunay na suporta at malasakit sa kanyang kaibigan. Sa larawan na ibinahagi ni Kim, makikita si KaladKaren na may mga bitbit ng mga paper bags mula sa sikat na luxury luggage brand na Rimowa. Ang mga bag na ito ay hindi lamang basta-basta mga bagay, kundi mga mahalagang item na nagmumula sa isang kilalang brand, na tiyak ay nagpapakita ng pagpapahalaga ni Kim sa kanyang kaibigan. Ang ganitong uri ng regalo ay hindi lamang materyal na bagay, ito rin ay nagdadala ng mensahe ng pagmamalasakit at pagkilala sa espesyal na okasyon sa buhay ng kanyang kaibigan. Hindi maikakaila na ang pagkakaibigan nila Kim at KaladKaren ay puno ng sinseridad at pag-unawa sa isa't isa. Ang kanilang relasyon ay hindi lamang nabubuo sa mga simpleng pakikipag-usap o pagdalo sa mga events, ito rin ay nakikita sa mga maliliit na detalye tulad ng pagbibigay ng regalo. Ang pagbibigay ni Kim ng mga luxury items sa kanyang kaibigan ay isang patunay ng kanyang pagbibigay halaga sa kanilang samahan, na hindi lamang sa malalaking okasyon kundi pati na rin sa pang-araw-araw na buhay. Ang gesture na ito ni Kim Chiu ay isang magandang halimbawa ng kung paano dapat pahalagahan ang mga tunay na kaibigan. Ang pagbibigay ng ganitong klaseng regalo ay hindi basta-basta, at ito ay nagpapakita ng kanyang malasakit sa kaibigan sa pamamagitan ng pagpapakita na siya ay nagmamalasakit sa mga detalye ng buhay ni KaladKaren. Ang pagdalo ni Kim sa bridal shower ni KaladKaren ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang suporta sa kanya sa isang espesyal na yugto ng kanyang buhay. Minsan, ang tunay na pagkakaibigan ay nasusukat sa mga simpleng bagay, ang pagbibigay ng oras, ang pagpakita ng suporta sa mga mahalagang okasyon, at ang pag-alam sa mga pangangailangan ng isa't isa. Sa ganitong paraan, ang pagkakaibigan ay hindi lamang nabubuhay sa mga salitang sinasabi kundi sa mga gawaing ipinapakita. Ang pagbigay ni Kim ng mga regalo na tulad ng sa Rimowa ay nagpapakita ng kanyang commitment sa kanilang samahan at sa kanyang pagkaalam sa espesyal na okasyon na ito sa buhay ni KaladKaren. Sa pangkalahatan, ang pagkakaibigan nina Kim Chiu at KaladKaren ay isang magandang halimbawa ng tunay na pagkakaibigan na nakaugat sa malalim na pag-unawa at paggalang sa isa't isa.
Ang kanilang mga aksyon at gestures ay nagiging inspirasyon sa marami upang pahalagahan ang kanilang mga relasyon, hindi lamang sa mga malalaking okasyon kundi pati na rin sa mga pang-araw-araw na buhay. Ang pagiging tunay na kaibigan ay higit pa sa mga materyal na bagay, ito ay tungkol sa pagbigay halaga sa mga espesyal na moments at sa pagpapakita ng taos-pusong suporta sa mga taong mahalaga sa atin. Ano ang sa inyo sa balitang ito?